Hapon, mga kaberks. Nihapit ko diri kang Nanay Anghiling. Kaya ako susihon niya ang sitwasyon. Kumusta na ka, Nay Anghiling? Kusog kay imong radyo. Kusog kay imong radyo. Oo. So mao ning pangabuhi ni Nanay Anghiling, mangraha. Ganina naagian ako siya, grabe kabugat iyang dala oh. Inani siya kakugihan, mga buhay. Kumusta, Nay Anghiling?
Pangalas ako magad, ma'am. Kwarta lang ipangita.
Kinsa nga umagad?
Nasuko, wa na ko ihatag silang amahan ang kwarta. Kuha na mo karon sa senior.
Oo. Kanus nangari wa nagi ko kabalita kay dito ko Cebu. Na stranded ko dito sa Cebu.
Kuan, ma'am, nanang kuan. Biyernes, grabe na siya.
Ah,
Kuan na, murag ahat na siya muka. Kuan
may paglarga na ko ato, Biyernes.
Mo Biyernes.
Kay nauli ko Miyerkules.
Na ang kuan ni ang ni nanang pagka Sabado di ngari sila si Ira kay gitugunan nako sila si Cruz na.
Oo.
Pangar kuan nga ang pangarion.
Oo.
Suko ko no si Ira ko no singka ko no si Ilaha mo ni nya pag abot diri, ma'am, ingnan ko dayon, pero kuan na iyang amahan di na ka kuan nga ang mao man niya palit si ang palit og kuan niya ang katre kusa pa man ang katre nga tan-aw mo na na grabe na na tao mo na na. Nga to si Rani sa ilahan nida gusto nida kuno siya ba si Rani. Ira diha lang sa ilang kuan ilang motor tawag ni kuan nida ako nga rin usab ko diha mo koy mada.
Kisa ni kon ana?
Kuan Ira tubag si kuan naa man si kuan oh nida.
Sila nida. Unya.
Ang kuwa gibatasan ang akong umagad, ma'am. Ay. Ang akong kaldero, ma'am. Buhi pa gani ko dangat wa ni uli. Ako padala to nako, ma'am, kay may sudan pa nabili dugay to. Ah, wala ko.
Kano sa lang namatay si tatay?
Ha?
Kano sa lang nawa?
Domingo, ma'am.
So Biyernes
O na na Sabado, ma'am.
Na ni Panaw.
Oh, Sabado. Kuan pagka kuan ano ha? Domingo man siya ikalubong di ay. Kuan di ay Huwebes ay, ma'am.
Huwebes wala na siya.
Oo, kay kuan man kay basamar man siya, ma'am, og kuan. 4 ka adlaw.
Mao. Tapos diri iya mga anak sa una.
Oh, kato si Mildara ni dire.
Tun dito Cebu?
Oh.
Nakauli nga ri?
Oh, nga rin duan kay duaw. Kuha nang inyong umahan. Kuan.
Anya sa may puong in taon.
Ano ni. Ko ga da sa papa ga to mao nga nagtawag mo sa ako.
Di siya mukuyog.
Di man sa mukuyog ari gyud sa muha. Ko
Yaging gugma niya sa imo.
Kuan nga ang kay magitaban mo ito yung asawa mo. Tungod ko siya buhat ko.
Ah, gitaban.
Kay mun og asawa.
Ah, mamunog. So, dali ra day kay to gilubong siya.
O wala ang kuan pagka Domingo siya 4 ka adlaw ang itagal nila. Basamar mo to nila. O mo po itawag ko pasdain taon, ma'am.
Oh. So, ang imong sitwasyon karon, ikaw na lang usa diri.
Oh, ako na lang ba? Ano lang ko sa imong gihimo-himo balay.
Oh. So, paminaw nimo okay ra ka.
Ha?
Okay ra ka diri.
Ah, sa kuha mo.
Kamingaw na sa balay ni nanay.
Moyo, mga moyo magpas iya ma'am nga. Ay lang ko hadlok ka. Mo lang kumatayan.
Ah. Hantod pagpamatay niya diri ka.
Oo, dili.
Hantod na lubong.
Oh, to ko mo kuha, ma'am, mga kuha. Pero diri pa to akong mga akong anak ko si Ra, si Kan, si Chris, diri higda. Pagkaugma na sa uli.
So, sa imong paminaw bisan pud og ingon ni ato si tatay, murag nata nakikauban diri, pero karon sa imong paminaw gaan-gaan na imong paglihok.
Murag mo lang kuan na sa akong kuan di sama niya to mama ako gitanan mama. O kuan kanang kanang maadlaw, ma'am, katulo sa usa ka adlaw katulo sa magliwan. Na sige ko laba. Magsige ko yaw <laughs> siya ka. Kung saan naman kay taon ay naay aranula di makakapag Mag-ambak na siya, ma'am, ato siya laigid sa kanang semento.
Basta initan siya sa iyang higdaanan.
Di man, ma'am, kanang mang kuan man kanang oh. Init man mga sawog man na nga kuan.
So masisiyag tawag sa imo.
Kanang mo kuan siya na makalakaw pa siya, ma'am, maambak siya. Ya, <laughs> kuan kanang sila to. Kung unsa ka man siya, buntag na doon. Buntag nga alas 12 pa sa gabi.
Dili manggod kay dili na manggod siya kakita ba. Iyang una-una siguro buntag hindi nakatuog.
Kato ma'am, kato dahil niya pagkakuan, ma'am. Mga siya pasaylo sa kuan.
Ana nga siya pasaylo. Nakaistorya pa siya.
Oo. Sige, hikap sa imong kuan, ma'am, sa imong tiis.
Ay pasaylo. Susin taon.
Wala, padayon lang sa imong kuan. Kay di pa ka kaniadto nga kuan.
Buhat pa nako dugay ra ti ka buya eh.
Bitaw. So imuhang sakripisyo gi ka, lahutay gi ka sa iyang atiman. Hantod siya nawa.
Doon na pagkamatay niya, ma'am, wa na ko magsadlot sa baybay. Yato sa buhi pa na. Sige ko kada adlaw ko mamangga, ma'am, oy, kay di man Nang kuan, nang way sudan.
Para lang gid sa sudan niya.
Ah, sudan na.
Tanaw na ko ni arang-arang na noy mo lawas.
Ha?
Arang-arang na mo lawas.
<laughs> Lang lagi, ma'am.
Ayaw na kay palabig trabaho.
Ginagmay ma akong kaon, ma'am, oy.
Ugani. Ako lilion diri ang yung balay ni tatay ha.
Ano diya, ma'am?
Tay Guno, pasensya in taon tay nga wala jud ko sa imuha diri pagkawala. So, may your soul rest in peace, Tatay Guno.
Di na wa to kay bawo
Wala jud ko kay baw. Wala na ang iyahang higdaanan. Ni pahulay na sa Tatay Guno. So, okay man lagi na naman ni floor mat.
Ha?
Ni mo nang gibutang ang floor mat.
Oh, kanang nga akong demili ay ang Siya.
Oh, nanay suga.
Ah. Siya nga.
So,
Ako lang pangayoon dahil buhi pa to siya. Ulikid lagi siya dire, ma'am eh. Diba?
Sige lang sa iyang katiguangon, pahuway na pud siya tungod kay dugay naman to siyang dili makakita. So pahulay na lang sa dayon tay, pasensya na kay wala gid ko diri sa imong pagpanaw.
Na ako nga Kanang lakat ko, ma'am, ako nang kuhala batay at balay ha.
So ang imuhang Ano? Ang imong handumana nagpabilin gyud kanunay. So imo na lang abayan si nanay diri tay nga siya na lang usa. Kapahuway pod si nanay sa pag-atiman nimo kay unsaon man umagitay lang padulngan adto ra gyud kamatayon.
Diba na? Di na ka manguhag kahoy. Ya, pahuway na ka.
Oo,
Wa na maki ah Ayan man po ko, ma'am, sig urong, ma'am.
pahuway na. Oh, pero kung sa bagay kung naanad ka, hindi lagi ka pwedeng mo pahuway kay naanad ka naman. Sige lang kay mo naman ginay mong naandan.
Ako kay ko nagtrapal dito, ma'am. Okay, to naman diha, ma'am.
Oo, kay tungod sa nilasangan.
Palitan, Trapal.
Nilansangan.
Oh.
Sige lang, may papuli-pulihan na ka. Duha na yung balay. Dire, kailangan ka din mo tambay. Para ka matug. Kaya ino nga kabili ni tatay para sa imo.
<laughs>
Sa iyahang pag
Binuhat sa pa na siyang anak ko, ma'am, sa to Cebu. Buhatan po kog ubuhan. Wa pa ko buhat og ubuhan, ma'am. Ambot lang ka, ma'am. Dito.
Sa imong pag-atiman sa iyaha dili ka niya pasagdan.
Ay, no, ako tama.
Salamat na lang sa Ginoo kay gipapahuway kay murag dili man kaayo mo makakuha na to nga time.
Ko pasdain tao, ma'am. Ang kuan lungon, ang kagawad, nagkuan. Ang mga siya diri mga kaon-kaon, mga kuan kanang arawan, ma'am, ay nakaamot pong arawan ang kuan.
Bago lang gani ko nakahibaw.
Biskwit, gata kuan.
Kay nilarga ko Biyernes, Sabado, Domingo. Stranded ko na uli ko nga rin Miyerkules. Diretso Bagyo.
Wala ni ba igo na naka kuan nalubong siya, ma'am. Ah, Bagyo.
Bagyo no.
Oo. Igo lang siya kalubong. Ko hala ay. Igo lang tawon kalubong. Pero uban, ma'am.
Kadaghanan bitaw sa akong
Atong kuan linog ko no. Ang kumo ko kumanglo ang linog.
Wala gid mo kamat ngono nga grabe gid linuga. Pag-abot man gud nako dito dayon ko ka lain ang lawas.
<laughs>
Nagkuan tungod siguro sa ka-stranded nako.
Mao.
Tunog nya. Pag-abot nako diri wa ko'y gawas-gawas. Pag ulang gid ni gawas akong tingog.
Ah, kuan.
Nahantod na bagyo. Ah, nanay mutang.
Bahala si ma'am itaw.
Munang wala gid ko nakahibalo. Nagbalita na ako ang akong sakop. Kung sakop na ako nga nawa wa na kay nag-istorya di ko na silang era.
Oh.
Sige lang, nay. Adayon lang sa imuhang kuan. Di ka pasagdan tatay.
Hinahinay lang ko na ni ma'am sa akong trabaho, ma'am.
Oo ha.
Laayan.
Ipod ka pa baya? Kay ikaw na lang. May lagduaw-duawon ka diri.
Ako mga manghod. Ay pag kuan di man nagkuan na ang salig sa imong balay o dili ba sa hibawan mo magbagyo ko no.
Wa man maunsa niyo balayo.
Ang kuan na ay kahoy mahatakan ko.
Oh, gyud. Di ba naman kay mga igsuon diri?
Ah, daghang no ko suod diha.
Adi ka nila pasagdan.
Di mo ko pasdaan in taon, ma'am. Sudan. Pagtaga.
Katulang gid katulang taon si aning Tatay Guno kay kinahanglan gito siya na sudan.
Katong di ko kaarsa sa iya, ma'am. Mak in taon akong Akong tawgon.
Tawgon.
Nga asahan taon niyo, mak, di ko kadaog. Mo bitan masakit akong tuhod, ma'am, mga kuan samot kay inarsahay. Ah, pirmi lagi nako siya mabunalan, ma'am. Ay.
Oo.
Ginoo ko taon. Sa nagko sa imo ko na.
Di mingaon jud ka sa iya. No.
Sige.
Nay malinguan jud kang wa nay masyagit.
<laughs> Wala.
Wa nay masangpit. No.
Sige, taguktok sa ako sira dia, ma'am. Ya.
Oh, manuktok sa imo.
Ay. Magkama sa pisi, ma'am. Putay ka ni pisi ay. Ngato siya.
Diha.
Iya to ko.
Ayo, mga na siya. Kasi mo uban dia, kuno buang ka. Kay uban.
<laughs> Naman to si Silo siya kay lalain mo gumuhigdaanan.
Oo. At andi mula inam po ko diri ma'am ipo ko higda kay manimaho lagi panghak. Ngihi man siya. An
Kaluoy.
Ato na mga
Ah, pahulay nga dayon, tay. Saon man gyud. Bawi na ka sa Ginoo.
Sigaan niya suga diha.
Sigaan lang gina. Yang imo suga mo siga pod na igsuod nimo.
Garang imong gihatag, ma'am, mapawong masiga mapawong.
Oh, ana na.
Ha? Iya pagka alas 7, ma'am, di na.
Oh, wa na siya charge. Kuha na siya mo detect na siya na tao.
Oh.
Pag wala na tao, mo
Wa gyud, ma'am, kanang mapawong gyud. Wa gyud siya.
Sensor man guna, detector. Oh, sige na, ayo ayo diri ha.
Oo.
Ayo ayo.
Ah, gabi, hapon na ka, ma'am.
Oo, mao gani ni apit lang gyud ko. Ah, okay ra man, husay naman imong pagkabutang diri.
Ko tao, ma'am.
Palit lang niya kog silhig nimo.
Wag ko ang sinig ma'am.
Ayo na, o, maglisod kog dala kay nakoy bag. Sunod na lang ha.
Oo, ako lang ha.
Oo, sige. Oh, ayo ayo nay ha. Ay no nga di ka pasagdang tatay.
Ay, eh, kuan, di mata ko niya pasagdan ta, ma'am.
Bantayan na kaniya. Oh, sige. Oo.
Ako gibunog, ako na siya anan. Kung sige lang.
Ah, pinangga man gito nimo sa tatay kay gito nimo biyahe.
Ano, dae.